Andy,
Mm.
pwede mo ba kaming tulungan ni Boyong? Eh, hindi kasi kasya yung kinikita namin dito eh.
Mm-hmm.
Alam mo naman, apat pa yung kapatid namin sa probinsya nag-aaral.
Oo nga naman, Kuya Andy. Para naman madagdagan ang mga kita namin. Saan kaya ako pwedeng kumanta? Sa isang nightclub o sa isang beer house?
Pambihira ka naman, Boyong. Kung ano-ano pinag-iisip mo eh. Eh, dito lang kikita ka eh.
Dito lang? Dito lang kikita na yan?
Oo!
I can't believe it! I can't believe it! Ah!
Hoy, okay ka lang?
Nanalo! Nanalo ako! Nanalo ako sa loto!
Ha? Na?
Nanalo ako!
Nanalo ka sa loto? Magka, mag, magkano?
Ah! One million pesos! One million! One million! One million!
Balato!
Lahat yan! Lahat yan! Lahat yan! Gagamitin ko sa pagpapaganda! Pagpaplastic surgery ako!
Tol, nabalita mo na ba?
Hmm.
Nagpa-plastic surgery na si Kiri!
Ay nako, wala rin mangyayari doon, no?
Anong malay mo naman, Doggy? Sa isang milyong tinamaan nun, kahit buong pamilya nun, pwedeng magpa-plastic surgery lahat.
Kahit sampung milyon pa ang gastusin nun sa pagpa-plastic surgery ng mukha niya, hindi na magbabago yun!
Hmm. Bahala ka.
Hi. Hi, doggy.
Hmm. Yes, magpapa-embalsam ho kayo. Eh, eh, ah. Wow.
Sabi ko na nga, hindi niyo ako makikilala eh. Mm. Mm?
Wow. Sandali. Ah, ah, ah. Kire! Kire! Kire!
Mismo. Okay ba itong pagpa-plastic surgery ko? Katatapos lang nito ngayon, ha? Hmm.
Wow! Complete overhaul and body repair.
Ay! Oo nga, ang dami-dami kong pinaayos dito sa katawan ko eh. Pero ang hindi ko lang pinaayos ay yung surgery dito sa puso ko dahil hanggang ngayon ay dead na dead pa rin ako sa'yo!
Tol! Teka muna! Tol, baka ayaw mo na sa kanya. Akin na lang! Ibigay mo lang sa akin!
Hey, tumigil ka! Alam mo naman matagal na mahal na mahal ko na to eh.
Eh di pwede na tayo magpakasal!
Ano pa nga ba? Kire, I love you and I miss you!
I love you. Dati tinatapatan mo ng krus yan.
Love you, doggy!
Hmm.
Tabi! Uy! Tabi! Tabi! Tabi!
Bilisan mo!
Uy!
Ha? Ano ba? Torbo ka! Oh. Eh, ikaw dyan! Ha?
Ano? Ano? Ha?
Dali!
Oo!
Oh.
Ako dyan! Ako dyan!
Oh, sige.
Sorry.
Okay. Hmm?
Hindi nahulog ko!
Eh. Ba't mo ko binagsak?
Sinulo nga kita eh!
Eh kung sumablay, di tsugi na ako ngayon. Ikaw pahamak eh.
Ay! Ito! Pagkatapos ng lahat ng tinulong ko, walang utang na loob!
Tabi, tabi, tabi!
I hate you forever and ever and ever and ever and ever! Amen!
Aray! Ma'am!
Juan!
Hi!
Anong ginawa niyo sa kanya? Bitiwan
Roland!
Ba't naman ginagano mo yung bata?
Bakit, Mamoy? Kakasa ka ba? Ha?
Hindi. Eh, hindi naman sa ganun. Kaya lang, kawawa naman eh. Osang?
Oh. Ano?
Gusto talaga ulo mo, ah! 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 Tayo! Ah! Sawang-sawa na ako sa gulpe at bugbog ng tatay mo. Kaya ngayon, manlalambot siya, tsaka iilag ko.
Hmm?
Kala mo, ha?
Osang! Ano nangyari? Ang Tito Pamboy ko. Tito Pamboy!
Ah!
Pamboy? Ano nangyari?
Nahilo. Nahilo. Ay, Nahilo.
Anong?
Ah. Ah, ah, parang...
Teka, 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 teka.
Ay, dito. Sino pumatay ng ilaw? Lalabo pa rin.
Teka. Ah, ah.
Ah, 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 ah. Ah. Ah.
Eh.
Ah. Ah.
Ano bang?
Sakit ang ulo ko. Parang, parang gusto ko humiga.
Ah, oh, sandali, sandali. Dito ka humiga.
Ah, ah. Di bali na. Wala, wala, wala. Wala. Ah.
Mm-hmm. Osang, ano ba talaga nangyari?
Wala, nag-aaway lang sila ng tatay ko.
Ha?
Osang, sabihin mo na yung totoo.
Ang alin?
Naku, para ko nang nahulaan. Nakialam na naman si Tito Pamboy sa bugbugan ng mag-ama. Kaya ayun, siya tuloy nabugbog.
Eh kasi naman to si Mang Pamboy eh. Masyadong martir. Kaya yan, napuruhan.
Ah, oo nga pala, napuro nga pala ako. Nahihilo na naman ako.
Pamboy, gusto mo talagang mapuruhan?
Hmm.
Kanina pa ako nakakahalata eh.
Ate! Sandali!
Uh, Minerva,